Mga kapatid, usap-usapan ngayon ang pagpapalipad ng saranggolang gawa sa mga perang tigi isang libo ng isang vlogger. Nauna nang nagbabala ang Bangko Sentral tungkol sa ginawang ito ng vlogger. Bawal na bawal po kasing paglaruan ang pera. Kaugnay po niyan, pag-usapan natin ang tinaguriang butot balat lumilipad na saranggola. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung paano nga ba naimbento ang mga saranggola. Pero kung titignan ang ilang mga tala, sinasabing unang nakita ang paglipad ng mga ito sa China. Hindi nga lang malaman kung kailan eksakto, pero kasunod daw halos ito ng imbensyon ng mga papel na pangunahing gamit noon sa paggawa ng mga saranggola. Bukod sa masayang pampalipas oras o kaya naman bonding, praktikal din ang gamit ng mga saranggola, lalo na po sa militar. Ginagamit rin ang saranggola sa mga eksperimento tulad na lang ng ginawa ni Benjamin Franklin sa kidlat at kuryente. Ito rin ang pangunahing naging inspirasyon sa paggawa at pagpapalipad ng unang mga eroplano noong nineteenth century. Dito po sa Pilipinas, bahagi na ng ating kultura ang pagpapalipad ng saranggola. Kaya naman maraming probinsya ang nagdaraos ng kani-kanilang Saranggola Festival. Nariyan iyong Burangoy Tourism Kite Festival sa Sipalay City, Negros Occidental. Meron ding version yan, ang Balayan sa Batangas na sinasalihan ng mga bata. Sa Angono naman sa Rizal, may ganyang pista rin pero ang mga pinalilipad na saranggola rito, naglalakihan, mas makukulay at may iba't ibang hugis pa. Pagdating talaga sa sining at pagkamalikhain, hinding-hindi tayo pahuhuli. Lilipad at lilipad ang ating galing. Dahil natural na sa atin ang lagi naming sinasabing, ang K-Alaman ay K-Yamanan. K, okay. Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K, okay.